Yan mga kaisan, magandang umaga po. Ari po ay talagang hahapain po sana namin. At tatayuan po rin ng CR pagpasok, lalaki at babae. Kaya lang mga kaisan, nabuhol po siya kagabi sa sobrang lakas po ng hangin. Yan, nabuhol lang po yung aming lumang bahay. Yan oh. Aring puno pong ari. Yan, atin pong papalakulin. Yan mga kainsan. Yan. Ari. Yan po talaga itatanggalin sana. Ay, ari na naman, tumbling na naman yung guyubana. Ay, naay, ay, laki pala. Mga kainsan. Yan. Ah. Gapukin na. Kaya lang ay kailangan natin mapatumba yan. Ate yan, dala ko po ang palakol mga kainsan. Yan, nabuhalan po. Epekto puro ng gabi. Akala ko po yung mahina ay. Sabi ni po ni nanay at tatay ay malakas daw po ay. Yan. Atin po hahapayin na. Malaki-laki ng mga kaisan, malaki din ay. Ingat lang po kayo paggamit ng ganito. Ito po hindi nahiwa ng maliit. Ito pero ang hiwa ay malaki. Ah, nga putol din mga kaisan, putol din. Bah, kailangan din pala kulin. Maraming anting-anting din, yung mga plastic-plastic ng inay. Talagang ata ng hardin. Kaya dahil plastic di yan. Anting-anting yan.
Gapok na po siya, kaya na ano, nagapok na. Nung nag-uuling tayo mga kaisan, ito ang gamit natin dati nung araw. Palakol. Ay, nang mapaa ako dati ay. Laki, nga nga ay nga nga. Kaya pag gagamit niya ito, ingat. Hindi nahiwa ng maliit. Pero malaki. Ay dati naman ay ano ah, yan ang mahal ng ano. Wari ko hinihingi sa akin ay 8,000. Tatahiin na, hindi ko na pinatahi. Nung araw, nung ako nahiwa na rin. Walang kwarta ay. Yung hirap namang hanapin ng pera ah. Nung araw, aba. Tsaka ito oh, yung nataga natin mga kaisan ito oh. Tat di ko na naituwid. Hindi na rin naipatahi. Sa probinsya naman ay ang daming ano, gamot. Sa atin po maraming pampaampat ng dugo. Tsaka antibiotic na halamang gamot. Nagaling mag-isa. Ang problema ko mga kaisan sa taas, kung paano ko makukuha yun. Ayun oh. Kung paano ko yung makukuha yun. Susungkitin ko na lang siguro. Anda, nilalamig ka no? Malamig bahay, punta na sa bahay. Ay, malamig. Wasak pala mga kaisan, sira ang yero. Ah, sira mga kaisan. Natulo, sira ang yero sa loob. Ay hindi namin na mapagibayan mga kaisan at diyan kami lumaki. Simula grade 4. Ay diyan na kami nakatira dati. Tapos ay nagbahay kami sa bayan, kinainay. Ang natira naman po si Nabunso. Eh, sira ay oh. Mapapalitan natin ang yero. Eh, hindi ko naman mapaayos. Disin sana ay maayos na yan dati. Ay, memories nga namin mga kainsan. Yan, diyan kami dati. Simpleng buhay lang, ano mga kainsan. Tapos ay nagbahay na ang inay at itay sa bayan. Tapos yun, nagbahay na rin tayo. Magkalapit lang kami mga kainsan. Yeah, mga kainsan. Diyan kami lumaki, puro kalat pa ano. Diyan kami lumaki. Tapos ay nagbahay kami sa bayan, sabi ko nga sa inyo. Doon sa kakalapit namin. Tapos ay nagbahay kami. Yan. Tapos ay dito, ari na, mga kainsan yan, no? <laughs> Yan. Yan na. Bakasyonan sana namin mga magkakapatid. Ay yan, sinda nanay at tatay na po ang tumira. Ayaw nang umano. Yan, si nanay. Nanay, sira pala yung bubong. Mapapalitan. Mapapalitan. Oo. Yan, si nanay. Pero pag ano, pag suswertihin, may pandong yung GoPro ko mga kaisan, kaya nakikita ninyong gano'n rin. Pag suswertihin ay gusto ko pa rin pong ipagpagawa si nanay na yung as in talagang magandang bahay ba? Para naman maranasan ng nanay at tatay. Yun talagang parang hotel ba? Ang taas ng pangarap eh ano. Ay ganun talaga. Matanda na ay. Nung itinulog nga namin mag-asawa yung nanay at tatay ko sa hotel. Yan ang lamig daw pala. Ang bira ano. Pangarap lang ah. Pagkatapos po nito, Yan dami pang gagawin mga kainsan. Wala po muna kaming trabaho ngayon mga kainsan. Gawa ng may bagyo. Wala po muna trabaho. Nabuhol pati yung guyubano ay. Oh. Yan. Nabuhol. Aba. Ang bigat pala. Nabuhol.
Ah, mga kaisan. Katatapos lang natin ano po. Linisin po rin palaisdaan mga kaisan. Papunta pa tayo doon sa kabila. Napulakan po ay. Napulakan mga kaisan. Titingnan ko uli yan. Kanina po pakakadami kayakas. Tinanggalan po natin yung panabi po. Pakaganda na rin tanim natin oh. Ito yung tinanim natin noon ah. Tandaan ninyo mga kainsan. Pagkalaguna ano. Yan. Pang aesthetic. Lago. Ang inaalala ko mga kainsan, ang problema ko lang dito, hindi masyadong nalinaw ang tubig. Ngayon mga kainsan, nagkaroon tayo ng solusyon. Papakita ko sa inyo. Yung tubig dito sa kabila, ipapasok natin dito. Yan po ay malinis ay. Doon, gagawin ko po ng culvert na malaki. Doon, papunta doon. Dito ko po lahat papapasukan yung tubig. Nalinaw siya pero nalalabo agad gawa ng isda. Para po doon ang daan ng tubig. Para parang ilog din po siya na malaki. Yan, ito po. Yan po ang ipapasok natin dyan. Gawa ng doon lang po tayo naasa sa kabila ay dyan, yung ulbok na yun.
Ayun ay malaki din ang ulbo. Dito na lang tayo papupuntahin. Para mas malinaw po. Para mas magandang, mas maklear ang water, ang tubig. Kagaya doon sa kabilang palaisdaan natin. Running water, nakikilar ang water, ang tubig niya. Oh, ang mahal nito sa online, oh. Oh, mga kaisan, oh. Galing lang yan sa gubat. Kinarga natin kay Ivana yan at tandaan ninyo. Yung mga nanonood sa atin. Yan, ito naman ay ano, pinalapad ko rin po itong kabilang ito. Yan, dahil pag halimbawa kinulang tayo sa kubo, pwede tayo mag-extend extension dito ng kubo. Ba, kulang na doon. Kaya ito pinalapad ko po rin para hindi rin matilbong. Napupulakan, oh. Kailangan ay mas malaking pasingawan. Pero ang laki na nito eh. Ayan oh. Pupulakan po siya ng mura. Ayan oh. Ayan. Nabuhol din po yung aming palay dito ay oh. Nabuhol din. Bah, pagkahirap umahon. Titingnan po natin aring rambutan mga kainsan. Kung anong nangyari na. Ay, hilawin pa. Hilawin po. Oh. Mga kainsan, malinis na uli are. Oh, kanina pa yung pagkakadaming kayakas. Meron pa, pero madalang na oh. Nilinis po muna natin para po hindi matambakan. Malinis na uli. Back to normal na uli mga kainsan. Bukas po tayo magsisimula uli ng trabaho. Aba. Ay, kaligkig ka. Maghapon mga kainsan pag magtatrabaho ngayon. Sabi ko, pahinga muna tayo lahat. Aba. Eh. Yeah, mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.